Hello guys! Ayan, may swimming swimming ang aking <laughs> ayan, meron silang maliit na swimming pool. Ayan. Ayan guys, oh, nakababad sila para, ayun, yellow na yun. Naging yellow na yun, oh, umihi. At ito naman si Cherry. Si Cherry, very friend sila ni, ano, ni Kilolo. Ayan. Ganyan siya guys, very friendly si Cherry. Ano, magkaibigan si Cherry at saka si, ano, si Kilolo. Lagi yang ano, lagi niya yang nagpapakarga, kinakarga ni Lolo si ano, si Cherry. <laughs> Maganda ang kanilang samahan. Kaya kung guys sila binababad, di ba na-premiere ko na dati, kailangan nilang umihi. Umiinom naman sila muna. Alam ko, then iihi, tapos tatay. Para ma-digest yung kanilang mga kinain. Ang importante guys, para sila iihi. Kasi hindi, ano, ayun, tumae na yun, oh, ang laki-laki ng tae, oh. Ayun, ayun. Kanina lang, sandali guys, at kukuha ko ng tissue, ano. Kasi kakainin yan, sandali. Pag hindi mo yan inaagapang kunin agad, nakain ng iba. Kaya ayan guys, oh. Ayan, ganun sila. Ayan, naka-ano na yun, nakatae na yung maliit na isa. So, eto guys, pa-after nilang maglinis na kanilang sarili, ayan, oh, nakatumae rin ito, pero hindi magandang tae nito. After malinis ang kanilang katawan, matanggal ang mga dumi, after nilang magdumi, mga siguro in like 1 hour guys, pakakainin ko sila dito din. Lilinisan ko na lang, at tanggalin ko ang tubig at pakakainin ko sila. So, ayan ang aking daily routine sa kanila. Trinatry ko na magawa ito daily. At kung hindi naman, at least once, no, by week, ay by ano to? Every 2 days. Kasi guys, kailangan talaga nilang umihi. Pwede namang umihi sa kanilang bahay, kaya lang madumi. Siyempre, mabaho. Ayan. Buti sana kung open area na katulad ng mga may malaking place, eh, flat lang ang ating tinitirahan. Ayan, ayan, tumatae na sila. Paunti-unti, guys. Kailangan malinis. Okay. Dudumi. Ayan, oh, guys. So, meron akong dalawang malaki now. Siya nga pala, guys, pakikilala ko. Dali.
Paano ba ganun talaga, di ba? Ipakilala natin, guys. So, eto si Kilolo, di ba? Si Kilolo. Pakilala natin. So, now, ayan guys. Meron na kaming naisip a name. Si Kelly. Ayun, eto si Kelly ngayon, guys. Ayan, ang partner ni Kilolo. Ayan, siya si Kelly. Kelly, Kelly. Alright. Meron na kaming bagong name mo, guys, sa partner ni Kilolo. Tawag namin ay Kelly. Okay, meron na siyang pangalan. So, ito si Kilolo, ito si Kelly. At yung iba guys, mga Chinese name. Ayan. Ito naman si Cherry. Ayan. Hindi ko kinuha si Benny guys dahil maraming atong tubig. Baka gagalawin niya, baka kung ano pang mangyari sa kanila dito sa tubig. Ayan. So, ayan guys, ito yung aking pre-premiere for tonight. Naging busy na ang life guys sa trabaho, sa pagod, kaya hindi nakapag-upload kanina. Meron akong in-upload na The Loving Arms. Kaya lang guys, na-copyright. At very old yun na kinanta ko pa noon-noon pa. Wala lang ako mai-upload, na-upload ko, na-copyright naman. Kasi wala akong premiere ng ngayong araw na ito, ng pang 1:30. So mamaya-maya guys, i-upload ko na ito. At i-premiere ko siguro guys mga around 7 to 8. Okay. So panoorin nyo na lang guys. At salamat nga pala guys sa lahat ng nandito na nanonood sa premiere na ito. Ako ay laging magpapasalamat sa inyong support. Ito ang aking mga alagang pagong. Ayan. Ito ang aking mga alagang pagong. Ayan si Cherry. Ayan, di ba? Very friendly si Cherry sa Kilolo. So, ayan si Kelly and the rest, guys. Hindi ko na masabi kung ano mga pangalan nila. Kasi ng mga bata, guys, meron sila mga pangalan mga Chinese. Kaya lang now, guys, hindi ko na matandaan. Ayan. Ang bilis tumakbo ni Lolo. Ayan, kung anong gustong gagawin ni Lolo. Ayan, bilis niya. Ayan. So, okay guys, hanggang dito muna tayo. Mamaya i-separate ko na lang mamaya kung sila ay kakain. Okay, so ayun. Ayun, ayun siya. Nagpunta naman sa isa. Salamat guys. So, goodbye. Goodbye. Goodbye, goodbye. Thank you so much.